Ayan, dito na tayo sa Bitik. Ah. Ito ay oh, walang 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 lilingon ha. <laughs> Walang li <laughs> harap lang doon.
Walang lilingon, be. Yan lang kayo sa harapan tumingin.
Ayan. At
Dito lang kayo tumingin. Kayo maharap.
nariyan na rin ang ating mga ipamimigay sa kanila. Yung hygiene kit, mga bota at kapote.
Um,
Kaso parang mayroon hindi kakasya, may malalaki ang paa pala nito.
may malalaking paa. Meron mga lalaking paa sa kanila. Pero anyway, ka karamihan naman kasya.
Sabi ko sa'yo, mga size ano yan eh.
Kaya siguro yung malaking paa, siguro bigyan nila sa kapatid nila.
Oo. Pero yung ano, pero yung sure,
Sa bota kasi mga thirty-nine.
Hmm.
yung sigurado ano, uh, yung mga yung mga ma maliliit kakasya naman.
May na <laughs> may natira, may natira pa.
Kasya naman.
<laughs>
Buddy Alex. Ah, medyo team ka buddy ako, wala ako.
Ayan. <laughs>
Nakalimutan ko na yun. Yan. Right.
Ayan, mamaya maya pamigay na natin yan. Hmm. Para lang sa privacy ng mga bata, hindi natin kukunan na nakaharap.
Oh, bawal ma kasi may ano, may Republic Act na bawal
Bawal silang i-expose.
Ayan. Ayan, nakatalikod lang sila.
Sa likod lang kayo mga iha, walang haharap.
sa mga school. So dati hindi natin alam yan, ngayon aware na tayo.
Ayan.
Focus lang kayo sa unahan.
Pwede sa patalikod lang, talikod.
Uulan na.
Kundi lang panahon, grabe.
Kaso yan ang panahon natin, makulimlim. At ito ang ano ng kanilang school. Puno-puno ng mangga. Oh. <laughs> Yung coke, bilis-bilisan mo, gutom na sila. Ayan, ganda ng lugar nila rito. Presko. Ang problema lang ay putik ang daan. Ayan. At ito nga pala yung mga <clears throat> ito yung ating mga item na ipamimigay. Ayan. Ito yung mga buta at kapote, donate ni Ma'am Ilang Ilang.
Shoutout nga pala kay Sai, uh, Sai Mix Vlog.
At kay Mix Vlog, ito salamat sa Mix sa mga donation mo sa pagsama sa aming team at sa pagtulong sa aming ano charity.
Sai Mix Vlog ba yun? Salamat Sai sa ano. Siyempre uh, si Buddy Ilang Ilang. Salamat sa ito pinamigay ni Sai.
Thank you, thank you.
Ito, kit.
Ayan.
Tapos ito yung sa ating major sponsor si Buddy Ilang Ilang. Ito yung bota, tsaka kapote.
Ayan. Mga kapote.
Dami ng kapote.
Kaya pasensya na kayo, medyo galit lang ating vlog kasi bawal natin kunan mga bata.
Inaantay na lang namin yung ano, luluto pa si Sir Jake.
Kaya,
Jake. Jake ba yung Jake?
<clears throat> Jake.
Jake. Luluto pa siya sa para sa pagkain.
Kaya ganito lang. At bawal din ay ipakita ng ating school. <clears throat> Pero yung aso hindi bawal ipakita. Ayo.
Ako hindi bawal.
Ayan. <laughs> Yung aking asawa nagmamaganda. Ayo. <laughs> Yung kabali. <laughs> Diyos ko.
Diyos. Umawra pa ni asawa.
<laughs> Mura pa talaga.
Umawra pa.
Ayan dyan. <laughs> Ayan. <laughs>
Mhm.
Mahirap ang buhay. <laughs>
Bawal.
Ayan. <clears throat> Ayan. Ako limlim, sana wag umulan at pag-uwi ay ah. <laughs> Putik na naman. Diyos, Diyos ko po.
Ay, walang kapote si Buddy Sniper. Ilang kapote dala mo?
Ay, dalawa lang.
Yeah, ano si Buddy?
Bahala siya sa buhay niya. <laughs> Bahala si Buddy Sniper.
Wala ka na si Buddy.
<laughs>
Walang kapote. Magpaulan siya, mababasa ang kanyang bag. Hindi na kasi
Hindi, yung bag niya pwedeng ano.
hindi niya kasi iniwan yung bag.
Pa. Hindi, yung bag niya pwede pasok sa yubak. Sa yubak natin. Kaya nagluluto kami ng kaunting sopas para papiling muna sa mga bata.
Ang daan punta sa ilog.
Yan.
Dito?
Yan, yan, diretso yan. Nagpapiling tayo ng kaunti lang sa mga bata.
Ano bang tinatanim nito, tatay?
Ayan.
Bulaklak?
Bulaklak.
Hindi may tubo na eh. Ba't pa ako magpapakahirap sa bulaklak ay may tubo?
Ayan. Okay ka na lang.
Hindi maganda pag nabulaklak eh.
Ito ang ating ginawang school noong twenty fifteen. Ayan. Tapos yun, nakabalik tayo twenty twenty-five na. ten years ago. Ayan. Okay pa rin naman ang building. Wala pang ano, intact pa rin naman. <clears throat> Ayan.
Parang hindi naman tutubo.
Tutubo, ayan.
Ba't ito ang tumutubo?
Hmm. Ayan, naka six minutes na tayo. Hanggang dito muna. Putulin muna natin.